Your Committee on Agriculture will actively pursue the issue of the rice tariffication measure and how we will address the challenges of reforming or amending or revising it so that we can address the gaps.
Thank you, Mr. President, Your Honor, and I'm very happy at kayo po ang Chairman, Committee Chair ng Agriculture. And I know na marami po kayong magagawa dyan, marami kayong magagawang pagbabago para matulungan, ma-address yung problema ng ating mga kawawang farmers. And I will fully support you at 101% sa lahat ng mga hearings mo. Maasahan niyo po na nandun ako para suportahan kayo. Thank you, Mr. President, Your Honor.
Maraming salamat.
Thank you.
Maraming salamat, Mr. President, Majority Leader, and of course to the distinguished gentleman from Isabela.
Majority Leader.
Thank you, Mr. President. Next to interpellate the distinguished gentleman from Isabela and Davao is our Deputy Minority Leader, Senator Risa Hontiveros. I move that she be recognized, Mr. President.
Our Deputy Minority Leader, Senator Risa Hontiveros, is recognized.
Salamat po, Mr. President, at maaari po bang makapagtanong din sa Ginoo mula sa Isabela?
Yes, Mr. President, Your Honor.
Salamat po, Mr. President. We thank the good senator for shedding light on the concerns of our local agriculture sector and pressing issues surrounding our rice industry. Lalo na ang presyo ng mababang imported na bigas na pumapatay sa kabuhayan ng ating mga rice farmers. Naniniwala ako na kailangan ng bawiin ng Kongreso ang delegated authority na ibinigay sa presidente na baguhin ang mga taripa sa bigas. Kaya po, Mr. President, nag-file kami ni na Senator Kiko Pangilinan ng Senate Joint Resolution Number 2 at sinabayan po ito ng Akbayan Representative sa House, si Albay Representative Lagman, si Kamanggagawa Party List Representative San Fernando, at si ML Party List Representative De Lima upang jointly nga po baliktarin ang pinsalang nagawa ng pagbaba ng taripa sa imported na bigas. According to the Customs Modernization and Tariffs Act in Section 1608F, the power herein delegated to the President may be withdrawn or terminated by Congress through a joint resolution. Kaya nga po joint resolution ang final po namin kasama yung mga nabanggit na representante sa House. Siguro, Mr. President, we first need to address the elephant in the room.
Ang tanong kasi, kadalasan ng mga tao, hindi ba tataas ang presyo ng bigas para sa ordinaryong consumer pag tinaas natin ang taripa sa bigas? So, para sagutin ang tanong na ito, tanong ko po sa inyo, Ginoo mula sa Isabela, isn't it true that rice prices will go down if supply is adequate, Mr. President?
That is correct, if supply is adequate, Mr. President. But the problem is, how about our farmers na makikipag-compete dito sa mga cheap imported rice? Eh, para sa akin, okay lang po na mapangalagaan din natin yung kapakanan ng ating mga consumer, pero dapat balance yun. At the same time, yung mga farmers naman natin, hindi mamamatay yung kanilang kabuhayan at hindi sila nadedehado.
I agree, Mr. President, Ginoo mula sa Isabela, dapat talaga balansehin. Dapat kasabay nung pag-alaga natin sa interes ng mga consumers, ay yung pag-alaga sa interes ng ating mga magsasaka. Dahil gaya ng pinag-usapan nyo ng Chair ng Senate Committee on Agriculture, in fact, ang lahat ng ito ay nagsisimula sa mga magsasaka na nagpapakain sa ating buong bayan. At kaya kaugnay po nito, yung follow-up question ko, hindi po ba tama na supply becomes adequate if local producers, yung pinag-uusapan po nating mga magsasaka, if they decide to plant also because they feel protected from the flood of rice imports?
That is correct, Mr. President. Dapat, tulad ng sinabi nga natin kanina, dalawa, dapat balanse yan. Kasi sa ngayon, Mr. President, one to sawa, ibig sabihin, eh, wala nang pong cap, wala nang limit na makapag-import ng rice ang sino man, especially itong mga rice cartel. Sila na po nagdo-dominate ng supply ng bigas sa ating bansa. So kung pigilan natin yan, magkakaroon na ng cap para ma-measure kung hanggang saan lang dapat ang payagan na mag-import, depende doon sa harvest ng mga farmers natin. Meron nga tayong yung tariff na yung napupunta sa yung in forms of subsidies sa mga farmers, yung sa RCEF, 10 billion pesos a year. Pero hindi naman talaga properly implemented at hindi masyado napapakinabang ating mga farmers, so parang useless lang. So that has to be reviewed properly and thoroughly, and then we can come with some measures to amend some of those provisions doon na hindi naman kapakinabang sa mga farmers, kundi ang nakikinabang lamang ay itong mga rice cartel. Mr. President, Your Honor.
Salamat, Ginoo mula sa Isabela. Sang-ayon po ako sa good gentleman, Mr. President, na Yung usapin ng pagkawala ng cap o limitasyon sa importasyon, yung halos unrestricted na pagkilos ng mga kartel, yung hindi napaparusahang pagkilos ng mga kartel, dapat talaga maiwasto yan. At ang anumang importasyon ay ipepeg din lamang, depende sa harvest. Kumbaga, unang dapat tangkilikin, bilhin, kainin ang ani ng ating mga magsasaka. At sang-ayon din po ako sa obserbasyon ng Ginoo mula sa Isabela na yung inaasahang subsidy mula sa RCEF, ay, at narinig ko rin po yung pag-uusap ninyo ng Chair ng Senate Committee on Agriculture, ay talagang uneven kung nararamdaman, if at all, ng ating mga magsasaka. For the record, Mr. President, rice prices rose in early and mid-2024 according to the DA and NEDA because the cost of imported rice rose dahil sa global El Nino. Kaya na-justify nila ang pagbaba ng tariffs. Pero hindi po ba pag nag-normalize na ang situation at ang cost of imported rice has become 30% less than it was a year ago? International rice prices free on board dropped by 33% from June 2024 to June 2025. Kaya po, baha na po ang imports ngayon. So, nalulunod yung ating mga magsasaka, hindi na lamang <laughs> sa tubig baha ng habagat at mga bagyo, lalo pa sigurong lunod sa imported rice. Kaya sa tingin ko po, Mr. President, Ginoo mula sa Isabela, now is the time to protect our local producers. Tama po ba ito, Mr.
Thank you, Mr. President.
President?
Dapat, Mr. President, Your Honor, the reason kung bakit tayo nag-import ng rice ay para i-fill yung gap doon sa kakulangan ng supply natin dito. Ang nangyari, it's the other way around. Binabaha, tulad sinabi ni Senator Risa Hontiveros, binabaha na tayo ng imported rice. Sobra-sobra na, as a matter of fact. Hanggang sa pinapatay na yung ibang mga farmers natin dito, tulad sinabi ni Senator Kiko Pangilinan, eh, sumusurrender na yung ibang mga farmers dahil paano pa ako magsasaka kung hindi ko kaya mag-compete sa mga cheaper imported rice? So, ang nangyari, hindi na binibenta yung kanilang mga bigas. Ini-stock na lang nila, and yung iba, binibenta na nila para maging pagkain ng mga hayop. It's very unfortunate and very sad, Mr. President, Your Honor.
Sangayon ako dun sa sense, Mr. President, ng Ginoo mula sa Isabela, yung napaka-unfortunate, napakalungkot nito. At hindi po ito necessary kasi dun sa pinag-uusapan natin kaninang balanse na dapat, ma-achieve na po yun eh. Kahit na. At dapat lang na ngayon protektahan na natin ng sapat yung ating local producers kasi protektado pa din pati yung consumers because the drop in price of 33% ay mas malaki pa din sa proposed increase of tariff from 15 to 35%. Tama po ba yon, Mr.
Tama, Mr.
President?
President. Mr. President, Your Honor, if I may add, the solution is in our hands, we as legislators, to come up with a bill or amend this our rice tariffication law na para maging tailor-fit doon sa mga pangangailangan ng ating mga farmers so that they can continue, it will be sustainable doon sa kanilang kabuhayan at at the same time, eh, nasusupply tayo ng bigas at tayo napapakain na maayos ng ating mga tinatawag na mga bayani kung tutuusin itong ating mga farmers.
Salamat, Mr. President, sa Ginoo mula sa Isabela, dun sa paulit-ulit nilang pag-alala na pwede at baka dapat nang amyendahan yung batas na ito na tungkol sa rice tariffication. Kaya siguro pwedeng ituring na unang hakbang yung aming isinagawa na joint Senate resolution para at ilipat na ulit, ibalik na ulit sa Kongreso yung usaping iyan mula sa Presidente. Yung pangalawa ko pong tanong, Ginoo mula sa Isabela, Mr. President, should we trust the NFA to import? What has been its track record so far? I ask this because historically, the NFA wielded a statutory import monopoly over rice. This monopoly was characterized as an effective barrier to imported rice entry that insulated the domestic market, rice market, from world markets, preventing foreign rice from bringing down domestic prices. As a result, domestic wholesale prices were significantly higher, averaging 74% above border prices between 2013 to 2015. This created, well, an enormous incentive for private sector to undertake rice importation, but private participation was often curtailed. The concern about rents drawn from government to government import businesses and potential collusion between a corrupt NFA and the private sector is an historical one.
While the current administration suggests that G2G imports could lead to cheaper prices for the public, past experiences, as implied by historical reports of anomalous transactions and network of corruption within NFA, necessitate extreme transparency and robust oversight if such powers are restored. Kaya yun po yung tanong ko sa ngayon, Ginoo mula sa Isabela, dapat ba nating pagkatiwalaan ang NFA para mag-angkat muli kaugnay nung kanilang naging track record, Mr.
Thank you.
President?
I don't blame you for your apprehension pertaining to the NFA's taking over again. And I do acknowledge, Mr. President, Your Honor, na tadtad talaga ng korupsyon itong NFA noon. Kaya nga po natanggalan sila ng powers pertaining to that. However, pag tayo ay binalik natin sa NFA yung para sa pag-angkat ng mga rice, pagbigay ng mga permits, mga traders, eh, dapat may mga safeguards. Okay? And dapat may approval from the DA Secretary. And of course, with consultation also doon sa mga stakeholders, kasama dyan yung mga farmers. Hindi yung basta-basta lang tayo mag-approve left and right ng bibigyan ng permit para sa importation ng rice. Dapat merong approval, approve, isang taong mag-approve niyan, the DA Secretary, para may accountability. And then pangalawa, may approval din consultation doon sa mga farmers kasi sila maapektuhan eh.
Senator Francis Kiko Pangilinan is
Yes, with the permission.
Yes, before I give the floor to the Senate Committee on Agriculture Chair, just a quick point to support yung kasasabi ko ng Ginoo mula sa Isabela.
seeking the floor.
Definitely, safeguards at yung empowerment ng mga magsasaka ng palay dun sa approval process. Tingin ko yan yung kailangan nating tignan muna o isama kung i-consider nga ng Kongreso ibalik sa NFA itong tungkulin na mag-angkat. At this point, Mr. President, I give the floor to the Chair of the Senate Committee on Agriculture.
With the permission of senators,
Yes, Senator Pangilinan is recognized.
yes, if I may just interject. The matter of returning or giving back certain powers to the NFA, Mr. President, we will look into, and the safeguards that are being recommended, we will likewise look into. Just for the record, Mr. President, this representation was chairman of the board of the National Food Authority from 2014 and 2015. And in the 42-year history of NFA, the first time that government-to-government bidding failed There was a failed bidding, was under my watch. Precisely, we rejected overpriced offers of Thailand and Vietnam. And we came up with a transparent process of bidding wherein we had asked Vietnam, Thailand, Cambodia, Myanmar to submit their bids at 10 in the morning. And if we were not happy with the bids, we would ask them to submit a second offer by 2 o'clock in the afternoon of the same day. And in four occasions throughout a year and a half, we rejected their first offer.